Hello mga guys, mga idol. Welcome to my YouTube channel. Nandito po kami sa bundok upang pong manguha ng ano yan, mga gulayin at kung ano man po makukuha. Napakatarik po dito sobra. Hirap. Po, maraming salamat po mga idol sa panonood niyo ng aking munting vlog. Maraming salamat po. Sobrang pagod. Ayan, gulong-gulo ang aking buhok. Napakatarik yan sobra. Ayan, wala na. Kukuha kami ng saging at mga gulay sa bundok. Yan sila, ang mga kasama na kasama mi. Ay, kabayo mo. Kumuha ng gulayin at mga saging at kung anong mga gulayin makukuha. Hello po sa inyo lahat. Yan si Otol, tinataba yung saging. Yan mga alalay natin, oh. Sana all. Ki. Ay, durog. Nasubrahan yata ang ano. Tili mo ito yung puno. Yan. Ayun yung mga bagits. Yan, kaya mo yan. Sige, sige. Akit mo na.
Kaya di matigas yung yan, oh.
Ha? Ah, Doy, iba pa? Puri ka. Parang ginagawa mo yung ano ah, bata ah. <laughs> Isa. Talong-talong ka dyan. Maliit naman yan ah. Ayan na, oh, madagan na yan. Ah, ang laki. Laki ng saging mo ah. One. <laughs> Oh, ano, ano, ano? <laughs> Ayan, paakyat na po kami mga idol. At nakakuha na kami dalawang buwig na saging. At meron na kami nakuha doon sa jeep ng mga ano, nyug. At dalahin. Mga gabi. Ayan. Ito ay masarap dito sa probinsya kasi libre lang manguha. Huwag lang magnakaw. <laughs> Ay, kabayo mo. Ayan. Ayun yung isang buwig na dala-dala. At yun yung pangalawa.
Napakatarik po dito. Sobrang tarik kaya para tayo naghahabol ng hininga. Ayan o. Bukid na bukid. Bundok na bundok pala. Yan. Hirap lang dito umakyat. Mabilis bumaba. Kasi yung paakyat hirap. Kasi pag may mga dala-dala ka, mahirap. Talagang buwis buhay para makakuha ka ng mga produkto. Ayan o. Ako wala akong dala-dala pero hingal na hingal ako. Ayan. Nakakapagod sobra. Mamamatay na ako. Oh. Ay! Ayan sila oh. Ano ko ninyo? Langka. Napagod kayo tatlo? <laughs> Ayan yung kabila, napakalayo yung kabilang bundok. Ayan, kung makikita nyo, kabundukan sa kabila. Tinira na yung langkang hinog oh. Sana all.
Wow.
Sino yan?
Utoy.
Bakit? Mamatay ka? Ito mamatay. Bata pa si Buding. Okay, kaya mo yan! Wala naman dala-dala eh. <laughs> Pagod sobra. Ayun ang mga, oh. Kumakain sila ng langka. Ayan. Tingnan mo yung si Tita Buding oh. Ha? Diyan. Langka, kinuha nila. Nakapagod? Ano, kaya nyo pa dito sa bundok? Ha? Surrender na. Surrender na, Brian. <laughs> Wala, bumigay na pala to eh. Oh, tara, tara, tara na. Oh, yan, kain tayo ng langkang hinog. Ayan.
Wow.
Langkang hinog. Hoy, langkang hinog. <laughs> Langkang hinig. <laughs> Tara, uwi na tayo. Papunta tayo sa ating sasakyan. Kanya-kanya ng pasan. Tara, go, go, go. May mga baon pa kayong tubig, ha. <laughs> Orihil. Para may bilang pamalo, oh. Pastol yata yan, eh. Hiki, kilos. <laughs> Ayun, oh, maraming avocado. Ayan, napakarami langka. Ayan, mga langka, marami dito. Langka, avocado, paminta. Ayan ang puno ng paminta. Ito, tuba-tuba. Panglason yan. Baka mabasag ang lamugin. Ayan ang langka, oh.
Wow.
Malapit na itong mahinog, ah.
Oh, ano? Butas. Oo, magaling ah. Oo, galing ah. Pwede na, sige. Ano pa? Yung mga matigas lang, Doy. Yun, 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 yun na. Oh, galing ah. Ay, maraming bunga ng avocado. Yan, vlog. Ito ay napakasarap sa probinsya kasi lahat ng bagay na makukuha mo dito ay libre. Basta may lupa ka lang. Libre po yan. Nandito po lang kayo sa lupa ni Nanay Kadya sa Kanapat. Shout out po sa lahat, lahat, lahat po. Hello, hello po sa inyo lahat. Malalamog masyado. Oh. Sige. Sana all. Galing, tumalo. Ay, napakarami langka, saging, kung ano-anong nandito, pwedeng gulayin. Ayan, maraming pinya. Mga bunga ng mga pinya dito, oh. Maraming mga pinya dito. Dun sa dulo. Pipinyahan yun, oh. Doy, ano tawag sa saging na to? Tumudok?
Wow.
Tumudok to, no? Ah, bunguran ba yan? Bunguran. Ayan, ang saging. Ayan, mayroon pang dragon fruits. Ah, suha. Ay, malaki. Yung mga suha dito, yan, oh, lalaki. At, ayun, dami mga suha. Ayan, suha. Dami. Mga pinya. Ayan, ang dami mga bunga, oh. Mga idol, oh. Bunga langka. Yan, dito po ako dati nakatira. Yan po yung may dating bahay namin. Ngayon ay wala na. Yan. At kami po ay pauwi na po. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol. Hanggang dito na lang po ang aking munting video kasi haba po masyado. Cut-cut lang po tayo. At bye-bye po. At